Alright, good morning guys. Morning, morning. So update muna tayo. Kagigising ko lang ngayon. So masakit pa yung lalamunan ko. Nagpalit uh, kami, kami ng water cooling system kasi nasira yung water cooling system sa bangka. So ito yung update natin sa ngayon. Tara oh. So mura itong <coughs> water cooling system bago. Si Papa na itong naggawa nito. Hindi ko na na-videoan yung paggawa kasi duty ko kahap kahapon. Tapos pinituran to ng red L E D. So punta tayo sa bangka. So ito yung update sa bangka. Wala na tayong update-update sa bangka kasi masyado nang busy tayo sa trabaho. <coughs> Maraming papalitan nito kasi nakastock yung bangka natin. At walang masyadong huli sa ngayon. Kaya hindi tayo na. Ito nakatingga dito. Tambay lang. So dito <coughs> dinala sa dalampasigan muna. Ito yung uh, mundo niya. Maraming papalitan dito kasi nakatingga ng ng buwan. Di nagagamit.
Marami papalitan nito. Yung atop ng kamarote. Palitan na to. Pero sa ngayon, yung mga water cooling system mo lang muna yung papalitan. At doon, nakikot pa rin dun sa buya namin doon. Tsaka doon. Diyan, marami ng lumot. At ito rin yung ating ano, mga ilaw, papalitan na rin to. Uh, ito yung update dyan sa bangka. Pasensya na sa boses ko kasi uh, ano. Uh, uh, naubo kasi ako kaya ganito yung boses ko. So ito yung nasa loob. Update natin sa bangka. Ito yung sa loob. May butas pala ito mga itong parka kaya marami itong papalitan. Yan o. Ito yung butas. Walang income pero daming gastos dito. Baka ngayon na season makakahuli na kami. Wala, wala na akong update-update kasi busy na ako sa trabaho ko. So susubukan ko na lang mga update-update dito. Sa ngayon, ito pa yung ginagawa ng bangka. Wala, hindi pa lumalaot. Nagre-repair pa ng mga gamit at mga nasira. Okay na yung makina. Yung water cooling system na lang. At yung mga parka dito. Tapos pipinturahan pa to pag luminaw na. Kasi paalon-alon pa rin hindi yung madadala doon sa pagdalampasigan kasi mabigat. Uh, malaking gastos rin pag nilagay doon, no? Kaya dito na lang. Lalagyan na lang ng uh, latang para mapinturahan siya pag uh, low tide. Ganyan na lang yung setup.
Hindi ko na video yung paggawa nila ng ano, kasi yung schedule ko twelve to twelve to nine. At maaga ko dadating ng mga alas diyes ako papunta sa store. Kaya hindi ako nag-, naka-, nakapag-video. So ito yung update natin sa ngayon. Ayan, maganda yung panahon ngayon. Kahapon, maalon kahapon kasi. At maulan. So yun yung bangka natin na ginagamit ni Papa. Hindi tayo makakasama sa adventure. Kasi may trabaho tayo, bawal umabsent. Kapag, kasi kapag umabsent ka, papalitan ka agad kanila. Pag absent ka, papalitan ka agad nila. Sayang yung trabaho. Six months yung kontrata ko dun. Ah, so yun lang yung update natin sa ngayon, and susubukan ko mag-update kapag nag-free time ako. And that's all for today, and thank you for watching, and salamat pa rin sa sumusuporta sa atin kaya kahit hindi tayo nag-update dito sa bangka. And thank you and bye, peace.